Yan, magandang morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At mm, maghihila na nga uli ako ng lambat na aking na-area kagabi. At sana'y may grasya. Yan. Ah. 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 Eh, isdang bayang na naman mga bro. Ah. Ha? May naman mga bart. Ah. Bah. Paano mga kapanan nyo? Ah. Solo flight tayo ngayon mga bro. Pasok pa mga bata.
Ay, isa! Dito na. Yeah. Bro, talakitok. Okay, alright. Dagdag kayo. Dagdag. Huh. Yung malalim to mga bro. Kaya masarap ang hilahan. <laughs> Huh. Yeah, tapos na ako mga bro maghila. Huh. Tagal ng hilahan. Malalim.
Ah. Una lang sa aking pagduong mga bro. At may ilahin pa akong isang lambat. Yan mga bro, at nakadoong na nga at magdidiskarga na ng lambat sa tabi. Yan mga bro, at mag-ilan ako ng isang lambat. At may rescue sa akin. Eh, ah, sana may laman din to. Eh, hindi mo ba to? Eh, ari, ari. Sige, sige. Oh. Hmm.
Salos oh.
Hila. Ayusin mo yung hila mo. Hila.
Yun lang.
Hila.
Akala ko,
Magting ang pataw. Sige. Sabay. Hmm. Oh, wala pa ba nagpapakilala?
wala nang magpaparamdam.
Hmm, hila. Hindi yata tayo pa ulamin ah. Ah, meron pati. Hmm, sige. Sige. Hmm, sige.
Yun.
Oh, ay, meron din mga bro. Hmm. Hmm. Ah, may ebidensya ng galing tayong dagat.
Oo. Pangit yung ebidensya na basa lang.
Sige na, iko muna, iko, iko. Iko, iko.
Ayo ah.
Yan mga bro, at nakaduong na nga uli.
Saka yung mga alumahan dyan dati, ano.
Oo.
Ah, intindihan. You know?
Yeah.
Aba!
Diskarga lang.
Alis, alis, mahal.
Kaya nahaligo sa dagat.
Yan mga bro, at magtatanggal na ng huli ng malalaking mata.
Kanang region eh, ano.
Ah.
Huh?
Ito. Ibigay nyo.
Sige, sige, ah.
Oo, oh, sabi, ayan. O, baslo.
Yan. Yan. Ikutin mo na. Yan. Ito, magaling ito magparaikot-ikot eh. Yan. Bitaw, yari. Bitaw. Yan.
Layo pa.
Yan. Iikot pa ulit yan diyan. Ikot pa ulit. Yan. Yan sabi pag hindi ito ko ang kulikot niya. Kung saan paikot-ikot. Yan. Sa loob pa ulit. <laughs> Yan. Umikot pa ulit.
Grabe pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Ikot pa ulit.
Yan, isa na yan.
Ito.
Yan
Grabe pa lang yan.
Yan.
Okay na yan.
na lang yan.
Yan.
Up, yan. O, lagpas.
Oh, bukain niyo kung nasaan yan. Oh, nariyan.
Lagpas. Paikot ulit.
Yan.
Oh.
<laughs> Ito ulit. Ah.
Nabulok na ang isda.
Ah, talakitok. Ah. Ah, pati maliit nga ang talakitok huli.
Honda!
Isa pa, meron pa din ng isa. Okay.
Baka matinik ka dyan, ano, bato.
Hmm.
Ito.
Talakitok pa rin, mga bro.
Ha?
Ito. Ano pa dito isang malapad. May bayang pa ito.
Tupak ang daan!
Oh, bayang ano.
Kaya,
Ah, ang laki nito isa pala.
musi, saka may butiti. Ah.
Dito ata siya.
Yeah. Yeah. Basta pa malagot kasi ito. Malalaking tansi ito. <laughs> Persahin mo ito, mabaunan ka sa kamay nito. Ah, lumabas na ulit ang bitaw.
Yan ang isda.
Sabi sa'yo paikot-ikot ka.
Yan.
Paikot.
Dini John, dini.
Lutang na yan eh.
Yan.
Nasa nakantong lang yan.
Yan.
Yo. Ah, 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 ah,
Ah, malapad na naman mga bro. Laki. May ginawa pa ko doon. Uh.
yan.
<laughs> Dakot din naman eh. <laughs>
Puro buhay man ah.
Yan ang nakakain.
Yung mga na, marunong mga eh, nakakain na rin. Al, al laki bro, butiti.
Ah, ay buhay pa ay.
Kaso lang,
Ay, baka maka, makatangay sa tansi. Malalagutin niya niya. Tuloy yung palagot niya.
Akin na yan.
sa mata ang...
Bigay, bigay kay Kap. Lulutuin niya daw.
Oh, huwag sa bunga ang buhay ha, sa mata.
Oo.
Ang kamay ha, lagot ng kamay ninyo yan.
Yung pa isa ano.
Oh!
Ito.
Bola sa tubig! Bola sa tubig!
Ito. Nangangain tayo nito. Pero yung butite, hindi.
Nakakalason yan.
Pero may nangangain noon, yung butite.
Hindi, inano yan, yung may ugat na kinukuha.
Mayroon magaling mag ano niyan.
Oo.
Ay, mamaya ilalangoy na yan. Pag naalis na ng...
Parang manok yung...
Aalis lang yan ng hangin.
Kaya sabi nga nung mga nangangain dyan, ito ay nakakain sa marunong gumawa. Yan mga bro, ang laking musi, butbutan, pang sugba.
Oh, ay isang timba na nagpaparalima eh.
Ah!
Oh, gabi. Oh.
Mabigat-bigat na bitbit ito.
Ah. Ilagay mo yung kunin mo yung balde.
Lalagay pa ka dyan?
Oo.
Bitbitin nila ah.
Eh pa isa.
Ay, magaan lang ito. Magaan lang.
Ah.
Started na ng dagat. Tara kayo.
Mamaya na ito taranggalin itong ano ito.
Ay, ang kulungo diyan.
Mamaya na. Bin, ilaka mo na yan. Oh. Ah, lapitin sa kamay. Pahinga kang tubig.
Ito muna.
Makoy!
Ah, tubig.
Magaan lang yan, ha.
Oh.
Andaan! Na, puti na ako makandang.
Yan mga bro, tapos na magtanggal.
Yung naroon na isda. Pidak baka na daw.
Ka.
Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Yan mga bro.
Eh, di kay pag nailagay rin isang kilo na.
At tinimbangan talakitok.
Mga isang kilo.
Yo, tama-tama.
Yeah, isang kilo. Yeah. Okay, so alright. Yung talakitok, nakapiga ng isang kilo. Yan mga bro, at mm, napabinta na nga yung aking talakitok. At yung isang bayan may bumili rin. Hindi ko lang naipakita yung pagpapalako. Yan, bali naka four hundred din mga bro. May pang bigas-bigas na. At mm, salamat sa Diyos at kahit papano mayroon. Yan. At siya nga pala. Shout out nga pala kay
Jaram Fishing Vlog.
yan, shout out po sa inyo at shout out din kay
Kay Sergio at saka kay Ma'am Linda Baruta from Tampa, Florida.
yan, shout out po yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-anak ni Ina Dayan, shout out sa inyo. Ingat din kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa magkapatid ni Dion Lords T V. Yan, ingat kayo palagi. Yan, at shout out din nga pala kay
Larsky Nolasco.
yan, shout out din po at shout out din kay yan, shout out din ho at shout out din kay
Morhab. Paigarong Official Vlog.
yan, shout out din po at shout out din kay
Jose Panganiban from Cam no, Camarines Norte.
yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay yan, sa
Family Makmak from Port Barton, San Vicente, Palawan.
yan, shout out din po at shout out din kay
Willie Akol from Imus, Cavite.
yan, shout out din ho at shout out din kay yan, shout out din ho at shout out din kay
Bong Machiti Vlogs.
Nichon Echon from La Union.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Victor Tahimik from Las Vegas.
Yan, shout out din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Encar Pingol.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Mario Panungon from Kubar, Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Dabalaba Family Vlog.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Chris Vlog.
Shout out din po at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington D C.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay.
Jason Di Umangay.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jovin Tingson.
Yan, shout out din po sa inyo at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan Bicol, Sorsogon.
Yan, shout out din po at ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Kauragon T V Official from Kuget, Balatan, Camarines Sur.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Rua Pura Family from Bocaue, Bulacan.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Germi Sidino from Kuwait.
Yan, shout out din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Alias Waway.
Yan, shout out din sa inyo. Ingat kayo palagi dyan mag-anak at shout out din kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno.
Yan, shout out sa inyo bro. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Dongs Vlog.
Yan, shout out din. Shout out din po at shout out din kay.
Roberto Sanchez.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Chris Cannon from New York, U S A.
Yan, shout out din po at ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Calaguas Fisherman Mix.
Yan, shout out din po at shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan, ingat din kayo palagi dyan sa inyong paghanap buhay. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan, shout out po sa inyo at shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay Paring Makoy dyan sa may Naga, Mabini, Batangas. At shout out din nga pala kay.
Kay Nelia Amil.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Arnold Rodillas from Pagbilao, Quezon Province.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Dong Garcia.
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jovinso Coliarin.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Christina Alcones, Family Alcones ng Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro.
Yan, shout out din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Pablo Labiaga ng Florida Blanca.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Angelica, uh, Angelica Buatis.
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Badong Swinot, Jimar de Asis ng Kuber, Saudi Arabia.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
<coughs> Hamsar Tuga ng Pagadian City.
Yan, shout out din po at sige po, shout out po sa inyo lahat at shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang at shout out din kay Minard. Yan, at shout out din nga pala kay Ryan Martinez dyan sa ibang bansa din at nag-aanap buhay. Yan, ingat kayo palagi dyan at sige po, shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood at tumatapos po ng akyat. Maraming salamat po sa suporta niyo po sa aking YouTube channel at sa mga nakapag-subscribe po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi saan man kayo naroon sa ating daigdig. Ingat, ingat palagi. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa, nag-aanap buhay dyan at nagtatrabaho, ingat kayo mga kababayan ko palagi dyan sa araw-araw. Yan. Sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po, shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi dyan sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. Yan. Sige, Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli.
Sa panonood. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.